Ma'am, magandang hapon po, no? And first of all, no, we are very sorry na ganito po ang nagiging karanasan ninyo.
Apa.
No less than your husband.
Yes po.
Oo, and 7 years. 7 years. So, ma'am, kailan pa po kayo officially, no, na talagang nagkamalabuan na?
Naghiwala. July 15, umalis na ako.
This year lang.
Yes po, umalis na po ako sa bahay July 15.
Saan po pala kayo nakatira, Ma'am Charlene?
Sa ngayon po, nasa Taguig City na po ako.
Yung family po ninyo, sina mister, yung mga bata, nasa Cavite po sila.
Sa Cavite po. Opo, sa Cavite po sila.
So for 7 years, isang bahay lang kayo.
Iisang bahay lang po kami.
Okay?
Kasama ko din po yung mga biyenan ko.
Okay. Oh, so sa kanila, in short, no?
Opo. Yes po. Mm.
So ma'am, ano po yung reason? Bakit kayo ay lumayas?
Eto.
Iniwan yung mister?
Sa loob po ng hindi lang 7 years. 17 pa lang ako, nandun na ako sa kanila.
17.
Yes po. Maaga po ako nag-asawa ko, sir. 17 years old pa lang, nandun na ako sa kanila. Kumbaga, doon na ako lumaki. <laughs> Yung parang feel ko na yung magulang niya is nagiging magulang ko na rin kasi yung nanay ko patay na siya. So, inisip ko na na totoong magulang ko sila. Sa loob ng almost 14 years kami nagsama, na-feel ko rin naman yung love na nandun din naman. Pero yung physical, then emotional na pinaparamdam ng asawa ko ay hindi po talaga siya maganda. Tiniis ko lang siya dahil gusto ko buo po kaming pamilya. Tsaka ayaw ko na yung, kasi isa po akong probinsyana, ayaw ko yung maghanap pa ako ng iba para magiging ano, kumbaga gusto ko lang siya lang. Dumating sa point po na nagkaroon kami ng anak. Pag nalasing siya, nananakit po siya. Hindi lang sa pananakit na emotional, kundi physically po.
So emotional and physical abuses ang nasuffer po ninyo.
Yes. Yes po.
Kasi usually, no, pag sinabi nating emotional, yan yung mga yeah, verbal, no?
Yung pagmumura, yung, yes po.
Verbal o kaya pananakot, no?
Yes po.
Psychological, kasama rin po yun doon. And siyempre, yung masakit sa kalooban mo na nangyayari sa pamilya ninyo o parang maliit yung pagtingin nila sa'yo.
Totoo po. Totoo po.
Ano yung mga physical abuses na naranasan mo?
Inapakan po ko niyan. Tapos sinuntok po yung ulo ko. May record kami niyan sa barangay. Hindi lang isang beses ako nagbigay ng record doon sa kanya. Ilang beses ko siyang pinatawad. Parang walo po lahat ng yung blatter po na nandun sa barangay.
8 na.
Last po yung ngayon.
And that is in the span of 7 years that you were married.
Yes po.
Ma'am, matanong ko lang din ha, yung mister niyo po ba ay may bisyo?
Opo. Hindi ko naman po napansin. Kasi nasa biyahe po kasi siya.
Wala, not that you are aware of, no? Pero ano po yung madalas na rason bakit ka naman
Hindi ko po alam. Yung parang Kasi yun nga, yung nagdadaldal ako pagdating sa pera kasi kinukulang, ganito, ganyan.
uupakan?
Tapos pag nalalasing siya, kahit ibang tao yung kaaway niya, sa akin po napupunta yung galit niya. Alam po ng biyenan ko yan. Sabi ko nga eh, sa loob ng ilang taon kami nagsama, hindi ko alam na nagkamali. Alam ko naman may pagkakamali din ako, lalo na ngayon sa nangyari sa amin, na ako mismo yung umalis dun sa bahay na yon. Kasi hindi ko na po talaga kinaya. Yung lahat ng bayarin, pinaako niya sa akin lahat. Tapos hindi lang yon, kumbaga, andun na yung sasabi, may lalaki ka, ganito, ganyan. Oo, aminin ko po yun. This year lang po, sa sobrang dami ko pong, yung problema na po na dumadagan po sa akin, dumating sa point na babae po siya.
Okay, so, ma'am, linawin lang po natin. Nagkaroon po kayo ng ibang lalaki din.
Sa chat po. Sa chat lang po.
Tapos nahuli po niya.
Opo, nakita niya po lahat ng yung messages. Pero wala na po kami nung lalaki na yon. Sabi ko sa kanya, hindi kami nagkikita talaga niyan. Ngayon, parang sabi niya, okay, magiging okay tayo, ganito, ganyan. So, nagkabalikan kami. Bumalik ako, siguro parang, opo, na-resolve po namin yon.
So na-resolve po ninyo yung issue na yon. Okay.
Pero hindi ko po akalain na sa pagbalik ko pa na yon, nung June, ganun pa rin. Nananakit din po siya. Sabi ko, parang nakapag-decide ako sa sarili ko, mas maigi yung maghiwalay tayo kaysa nakikita tayo ng anak natin na sinasaktan mo ko, kinukulong mo ko dito sa kwarto. Tapos andyan yung mga anak namin, nakikita nila.
Na-share niyo po sa amin yung pagtrato sa iyo, no, bilang asawa.
Opo.
Pero kamusta naman po yung pagtrato ni Mister sa inyong dalawang anak?
Sa anak po namin, okay naman po siya.
Maayos naman siyang ama.
Maayos naman po siya.
He provides for the children.
Pero hindi po totally kasi yun nga po, parehas naman din po kami may trabaho. Eh, bihira lang din naman po siya nandyan sa bahay. Pero kung sa pera, nagbibigay naman po siya.
Nagbibigay naman, no?
Opo, nagbibigay. Opo, nagbibigay din naman.
Nagsusustento rin naman. So walang issue doon, no? Ang issue niyo po ngayon, ma'am, is yung naranasan po ninyo na abuses.
Wala pong issue doon. Opo. Tapos yung mga bayarin po, na pinaako niya po.
Ano pong bayarin ang sinasabi ninyo dito?
Kasi una nun, sir, last year lang nakakuha kami ng kotse na nanggagaling din po sa bangko ko na yon.
Kanino nakapangalan yung sa pangalan po ninyo, okay?
Bago, sa akin po. Sa akin po. Ngayon, binili ko yung pera na yon na galing sa bangko. Binili ko siya in cash ng kotse. So parang ang saya namin noon kasi ang gusto ko lang naman is magiging masaya din yung mga anak ko. So ayun, nagiging okay kami. Mga sumunod na buwan, andun na yung tinatawad na po siyang pumasok ng trabaho. Alam mo yung bihira na lang. Kumbaga hindi naman, dati kasi sa isang buwan, minsan dalawang beses lang siya umuwi, ganun. Pero nung nagkaroon kami ng ganun, parang once in a blue moon na lang, ay gusto ko pumasok or hindi.
Yes, na kanino ba yung kotse ngayon?
Sa akin, binenta po namin yung una. Tapos nung December po, bumili kami ng panibago, kumuha ako hulugan.
Okay. Asan yung kotse na bago?
Binenta ko yung cash, binalik ko na po. Nung time na naghiwalay na po talaga kami. Kasi nakapangalan po sa akin.
Okay, okay.
Pero yung bayarin po, nasa akin po.
Tuloy-tuloy. Sige.
Ngayon, nung pinakat ko na siya, kasi binalik ko na yung kotse, nung pinakat ko na, Sa akin pa rin po nakashoulder lahat ng bayarin. Kumbaga yung sinasahod ko, wala ako nakukuha. Pero pinapalabas nila, meron daw akong pera, bakit daw hindi daw ako magsusustento sa anak ko. Pero ang totoo po talaga, kahit gano'n ako kagipit, alam po ng kamag-anak niya yan. Gumagawa ako ng paraan para may maibigay ako sa mga anak ko kahit wala ako doon.
Magandang hapon po, Sir Wilfredo.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Ayan, si Attorney JV po ito ng ACT-CIS Party List. Sir Wilfredo, na narinig nyo naman no, yung mga yung salaysay ng inyong misis.
Yep. Sir. <clears throat>
Ano pong masasabi nyo doon, sir?
Okay, sir. Sir, ganito yun. Sa una na sinasabi niya, sir, na pananakit ho yun. Yung pananakit ho yan, sir, dati pa ho yan, sir. Pero yung ginawa ko sa kanya yan, kasi napakabastos niya ho. Sir, ikaw ho kaya, sir, tawagin sa inuman. Nagpaalam ako sa kanya ho ng maayos. Pumunta ako sa, kagaya niya, sir, isa-isa na lang sa property namin. Nagpaalam ako sa ng maayos, sir. Ikaw susunduin, sir, eh, bubungangaan ka. Pwede niya naman pong sabihin na doon na sa amin sa bahay. Eh, doon pa lang, sir, binubungangaan ako. Sa daming tao, sa ganon.
So napahiya ka, ganon.
Tapos nung pag-uwi, oh sir, napahiya po. Tapos nung pag-uwi ko, sinabihan ko siya, sir, daldal po siya ng daldal. Ginawa ko, sa galit ko, nagwala na lang ako. Ay sa ano pang magawa ko sa kanila. Pero yung sabi niya, sir, na pananakit, eh walang nangyari dyan. Sabi ko nga sa kanya, sir, sa barangay, oo, natulak man kita nang sinasabi mo yung sa ulo. Kasi yun, sir, yung time na yun na sinasabi niya natulak ko yan, yun yung nag-away bati na ho kami niyan. Nung nandito na kasi, nung nagbati na kami niyan, bumiyahe ho ako ng Davao, sir. Hindi ko pala alam kasi ang biyahe ko malayuan. Ang biyahe ko kasi, sir, may lagnat pa nga ho ako noon. Umalis ako, okay kami eh. Bandang pagdating ko ng Bicol, ang reason niya sa akin, nagchat sa akin, sabi niya, magkanya-kanya na lang tayo sa ganto ganyan. Sabi ko, bakit magkanya-kanya? Sabi ko, anong nangyari sa'yo? Sabi ko, ang dami nating bayaran, ganito. Sabi ko, teka lang kasi, di ba? Ito yung biyahe ko na to, hindi pa ako nakakarating sa Davao. Kukunin ko na sahod. Sino bang boss na magbibigay ho ng sahod nang hindi pa na i-deliver, hindi pa nararating yung dala niyong item? Sabi ko sa kanya. Kaso yun, pagdating ko ho ng Davao, ginit-git ko ho yung boss ko na dapat nun pag-uwi ko pa masasahod eh. Sir, sabi, ay boss, baka pwedeng makuha ko na ho yung biyahe ko na to ng anto kasi kailangan ho namin ng asawa ko at may babayaran. Nung pinadala ko sa kanya yon, ayan po, pinadala ko sa kanya. Boss ko ho ang naghulog mismo sa kanya.
Yung issues na nakikita ko dito ay una, yung physical and the verbal abuses po na naisalaysay kanina ni ma'am.
So, opo.
So ang sinasabi nyo ngayon, Sir Wilfredo, hindi naman totoo na sinaktan nyo siya.
Opo. Oo.
Siguro nagalit kayo, ganon. So mga verbal, yung languages ninyo ay hindi siguro tama, pero hindi totoo na inupakan nyo siya?
Sir. Ay, sir, kung sa totoo, sir, kung inupakan ko yan, makakatayo ho ba yan? Isa laki ko na to. Tsaka isa pa, sir, ganito yan. Saka ko siya nasasaktan sa salita kasi ho, sir, nanlalaki siya.
Okay na kami, sir, yung time na yun eh. Okay na kami, nagbati na ho kami. Tapos nung nasabi ko sa kanya, ang pinakaayaw ko yun, yung nagsinungaling siya, sir, na nanlalaki ho pala siya. Ayan, nanlalaki ho siya, sir.
Ay, Sir Wilfredo, maputol ulit kita ha, pasensya na.
Opo.
Kasi nabanggit kanina ni Ma'am Charlene na chat lang naman daw. Although, Shari, I would like to clarify ha, when we speak of infidelity, we are not just talking about sexual relationship ha.
Yes, sir.
Kasi pati nga yung mga chat, kung example, no, iba na yung usapan ninyo, that counts as infidelity.
Mm-mm. Ah, sir.
Ano?
Mm-mm. Sir, mga...
Pero Sir Wilfred, ano po ba yung mga nakita nyo? Ikinagalit ninyo na conversations?
Ayun, sir, nag-I love you-han sila, sir. Meron akong Xerox nun, sir. Nag-I love you-han na sila. Tapos mismo sa personal, sir, tinanong ko talaga siya. Sabi ko sa kanya, ano, napamahal ka na dyan, ano? Sabi niya, oo, napamahal na talaga. Kasi alam mo bakit? Pinapasaya niya ako sa ganito, ganyan, sa mga to. Kasi banda daw yun, sir, eh. Sabi ko, ganon, hindi mo inisip yung anak mo, gumawa ka ng ganyan. Sabi ko sa kanya, tama ba yung ginawa mo? Yung anak mo, hindi mo. Eh kung sabi ko, magka-problema man tayo, dapat hindi ka gumawa ng ganyan. Kasi inisip mo dapat yung mga anak natin. And then, sir, ito na yun, sir, yung time na yun na ulit nagkahiwalay kami.
Isa din po kasi sa mga nilapit po ninyo, ma'am, ay yung custody po ng mga bata.
Yes po.
Okay.
Kasi pinagbawalan niya po talaga ako. Andi dito pa yung mga chat na sabi niya kung kailan niya lang daw gusto, tsaka niya pa ipakita sa akin yung mga anak ko. Nasaktan kasi ako nung ano,
Kailan po, ma'am, yung huling bisita nyo sa mga bata?
matagal na po, sir.
Mula nung umalis kayo?
Mula nung umalis ako nung July 15, yun na yun, hanggang ngayon, nakailang ulit ako sa kanyang sabi. Kahit, ma'am, babae ka man, kasi alam ko meron siya eh. Kahit wala akong katibayan, pero marami po, alos lahat nang nakakita sa kanya na kapitbahay po namin nagsasabi. Wala, wala na ako dun, sir eh. Kasi ang usapan namin sa barangay, kanya-kanya na kami.
Oo.
Okay na sa akin yon.
Okay. Sige.
Pero yung sa anak ko, concern ko, kasi bilang isang ina, sir, kahit wala po ako doon, masakit sa akin yun eh. Yung hindi ko sila nakakasama. Yung gusto ko, pag day off ko, gusto ko kasama sila. Pero pinagbabawalan niya ako.
Ito, ha. Sir Wilfredo, bakit naman pinagbawalan mo makita nung nanay yung kanyang mga anak?
Sir. Yes, sir. Ganito po. Yes, sir, ganito yan. Hindi ko siya totoo, hindi ko po siya pinagbabawalan. Ganito po yan. Sabi ko nga ho sa anak niya, kagaya lang noon, yung 16 lang ho, birthday. Sabi ko, ano, Lek, dalhin kita doon sa ina mo kasi nung nakaraan nagchat yan siya na hiramin kayo, eh ayaw naman nila pumunta. Baka sabihin niya, kasi ang lagi yung iniisip niya po, brainwash daw po yung anak. Sabi ko nga sa kanya, kahit tanungin niya anak niya, wala hong problema, makakausap niya. Sabi ko sa kanya, wag mo nang dalhin kasi nung pinabayaan mo ba kami ng 2 months mo kami pinabayaan na walang-wala at alam mo na walang trabaho dahil sa natanggal ako, Naisip mo ba na yung may anak ka na nandito na iniwan mo sa akin? Hindi mo kami naisip. Ngayon, binuhay ko yan, gumawa ko ng paraan. Kung ako yung tatay na pabaya sa anak ko namin, sir, di wala na yung anak nila. Kung ako, yung sarili ko lang ang inisip ko, wala na yan yung anak niya ngayon. Baka hindi naman sa ano, baka patay na kasi pinabayaan ko. Kung ako yung pabaya na tatay, ang ginawa ko, sir, kinapalan ko lahat ng mukha ko. Alam niya yan na wala akong trabaho kasi dahil sa kagagawa niya. And then ang alam niya, ang pera ko na nahawak-hawak ko lang 100 pesos, magkakasya ho ba sa amin sa 2 months yan?
Okay.
Gumawa ko na paraan, magpapasukan, wala siyang paramdam.
Sir Wilfredo, eto ha.
Yes, sir.
Narinig ko naman sa inyo, Sir Wilfredo, na hindi nyo naman ipagkakait yung mga bata. Tama po ba?
Sir, hindi ko siya ipagkakait po sa kanya.
So kung bibisita si ma'am, siya ay malaya na makausap, makapiling yung kanyang mga anak. Kasi sir ha, yung youngest ninyo is 6 years old.
Opo.
And under our Philippine laws, pag 6 years old yan, dapat hindi yan mahiwalay sa kanyang nanay.
Mm. Mm.
So sir ha, kung si ma'am po ba ay bibisita dyan, siya po ba ay malayang makapiling, makausap yung mga bata?
Mm. Yes, sir, wala akong problema. Actually, sir, nakaraan pumunta ho yan dito. Nagkataan lang, sir, na wala kami dito sa kila mama kasi may sarili na ho kami tinitirahan. Kasi nangungupahan na ho ako. Kaya nga sabi nga nila, Papa, pumunta. Sabi ko, di bumalik siya nung gabi. Hindi naman ho siya bumalik nung time na yon. Gusto niya ho makita. Sabi ko sa kanya, kung gusto mo makita yung anak mo at makausap, okay, pumunta ka kila mama. Kasi alam mo niyo mo yung bahay.
Wala po.
Nandoon sila.
Ma'am, ano po ang plano niyo po para sa mga bata?
Po. Gusto ko na pong kunin sa kanya, ma'am.
Sir Wilfredo, kayo po.
Ma'am, sabi ko sa kanya, kukunin niya, walang mag-aalaga sa kanya. Tsaka sabi ko, pwede naman mamili ho yung mga bata at manak para malaman namin kung sino, di ba? Kukunin niya ho dyan, paalaga niya. Paano ho kung may mangyari sa mga anak namin? Sino hong sisisihin namin ngayon? Hindi siya. Kasi magtatrabaho siya, sino mag-aalaga siya?
Sino po ba mag-aalaga niya?
Sabihin niya, kamag-anak niya.
Maghahanap pa po ako ng kasama, ma'am, sa bahay.
Eh sa akin ho, ang iniiwan ko yung mga anak ko, nandito sa magulang ko. May magulang ho ako eh. At least sigurado ako na yung mga anak namin na binabantay ng maayos at napapakain ho ng maayos.
Ah, okay. Nagigets ko na. Okay, Sir Wilfredo, nagigets ko na. Bali ang attorney, si Ma'am Charlene po pala, kukunin niyo po yung mga bata, pero may kahanap pa po kayo na mag-aalaga.
Opo.
Ah, sa akin naman, ma'am, okay, pumayag na po ako eh. Na doon muna yung mga anak ko sa kanila kasi nag-aaral naman po. Tsaka malapit lang ng school. Pumayag ako, yun sa usapan namin sa barangay na okay, dito muna yung mga bata at huwag mo akong pagbawalan na kukunin ko minsan.
So, okay.
Pero ang ginawa niya, hindi niya ako inalaw na kukunin ko yung mga bata anytime pag day off ko.
Yes, ma'am. Hindi. Hindi. Sige, sige, ma'am. Sir Wilfredo, ganito po.
Yes, ma'am.
Kasi base naman din po kay ma'am, willing naman po pala siya na kahit papaano, eh magstay muna po dyan yung mga bata dahil wala naman pong magbabantay.
Yes.
Pero wag niyo din daw po sana siyang pagbawalan na makausap po yung mga bata. Kumbaga wag niyo daw pong i-block.
Blinak niya po.
Oh, yes, ma'am. Wala nga akong problema. Sabi ko nga sa kanya, kausapin niya at puntahan niya ho nandito kila mama kasi iniiwan ko sila dito kila mama pag pumapasok po ako.
Okay.
Nandito po sila.
Yung ganito po ma'am ha, yung sa mga properties po ninyo o kung ano man po yung mga problema po ninyo, isang tabi muna po natin. Ang mahalaga po sa amin yung mga bata at kung saan po mas magiging okay po yung dalawang bata. Magandang hapon po, Ma'am Christina.
Yes po, good afternoon.
Ayan, Ma'am Christina, kung maaari, eh mag-conduct nga tayo ng assessment dun sa sitwasyon ng mga bata at yung kanilang best interest.
Yes po, yan naman po talaga.
Kasi we understand that under the law, it is the policy of the state na as much as possible, hindi pwedeng ihiwalay ang bata sa nanay.
Yes. Tama po.
So, nabanggit naman kanina ni Sir Wilfredo na i-allow na na mag-visit. May visitation itong si Ma'am Charlene, pero just the same, we need your assessment para masigurado lang natin, Ma'am Christina, na maganda yung growth, yung development holistically nitong mga batang ito.
Mother. Yes, attorney. Once na ni-refer niyo po sa amin yan, magka-conduct po kami ng assessment both sa mother and father po. Lalo na dito sa father, nandito yung mga bata. So, for the meantime, habang hindi pa ganun ka-strong yung decision ni mother na kukunin niya yung mga bata, so i-assess muna po namin yung father and then si mother ay kailangan din na sana naming makausap personal para kasi ang daming na-raise na problem na issue, marital problem nila dalawa. So kasi lalo na't nabanggit na siya ay VAWC, no?
Yes, yes.
VAWC victim, survivor.
Yes po.
So kailangan din po namin siya makausap personal. At kung regarding po sa child custody, so dahil nga po marami tayong kinoconsider na hindi kaagad-agad lalo't wala naman tayong ganong ka-strong na grounds nitong si father. So kasi nag-aaral din itong mga bata. So kung ano man yung mapag-usapan nila dito sa aming tanggapan at yung sa assessment po namin, doon po pa rin tayo doon sa best welfare and interest of ng mga bata.
Okay. Sige po, no, Ma'am Christina, again, the best interest of the children, yan naman lagi, Shari, ang goal ng ating mga batas, no?
Yes po.
So umaasa po kami ha, Ma'am Christina Bautista, na malalaman natin kung ano yung ikabubuti ng dalawang bata dito.
Yes po. Okay po, attorney.
Maraming salamat, Ma'am Christina Bautista, ang Social Welfare Officer sa Dasmariñas, Cavite.
Sige po. Salamat din po.
Sir Wilfredo, ayan ha, kami ay umaasa dun sa naging words ninyo na irerespeto ninyo pag bumisita sa inyo or sa mga bata etong si Ma'am Charlene.
Yes po. Pwede niya naman sir bisitahin, sir, pero wag naman sana niyang ilayo. Pwede ba yon?
Pag sinabi niyong wag ilayo, ibig sabihin hindi niya pwedeng ipasyal man lang. For example, gusto nilang kumain sa labas?
Actually, sir, pwede naman. Basta sabi ko sa kanya, huwag niya naman ilayo na tulad ng... Kasi nabalitaan ko nga, sir, nakaraan, nasabi nga lang din naman,
Ako kumbaga para itago.
Huwag itatago, ganon.
Niya na nakuha yung bata.
Sir, narinig naman natin kanina si Ma'am Charlene, no? Na panatag siya na manatili sa inyo yung mga bata. And I guess, Shari, i-refer namin kayo sa barangay para maganda, maging kasulatan yung agreement ninyo.
Opo.
Or mismo sa CSWD na po.
Yes, or sa CSWD.
Opo.
Oo.
Opo.
Gawin natin kasulatan. Lahat ng gusto ninyo doon, if you agree to it, okay, if you agree to them, then let's put them into writing.
Gotcha.
Okay? Kung hingin ni Ma'am Charlene Dizon, for example, na kahit isang paminsan-minsan, eh, magkaroon naman sila ng long vacation with the children. And I think
Yes po.
mas makabubuti naman yan sa mga bata. Ang usually, Shari, ang ginagawa namin dyan, we put the necessary safeguards.
Yes.
Like, for example, no, dapat ma-inform yung other spouse kung saan sila pupunta, ano yung, saang hotel sila, ano yung itinerary nila, sino yung contact person para anytime na gustong kamustahin, eh, may makakausap, makakamusta. So, gawin natin yon, Sir Wilfredo, para mapanatag kayo kung ano mang mga concerns ninyo dyan. Is that okay with you?
Sir, okay po.
Oo. And please, please, Shari, kasi ang lagi nangyayari kasi dyan, kahit sasabihin na i-recognize na may visitation yung isa, eh i-defeat nila yan eh.
Correct.
Okay, sana wag po nating i-defeat yung karapatan ng mga magulang. Okay? Pagsasabi na hindi yung bata naman ang nagsabi, well, sana kung manggaling na mismo sa mga bata, di ba ma'am? Na ayaw namin kay mami.
Yes po. Actually, sa kanya po sa bunso ko po nanggagaling.
Kaya nga, no? So sana maayos natin yon. At kayong dalawa, no? You have your differences, pero alang-alang na lang sa mga bata. Sana naman makita ninyo na mas may malaking obligasyon kayo.
Opo.
Hindi na lang sa isa't isa, pero sa mga bata.
Yes po.
Okay, obligasyon ninyo yan eh, parents. You want that your children will grow up in a family sana na kahit papano eh nakikita nila na maayos yung pakikitungo. Hindi na kailangan na you live in one family home. Pero maipakita nyo man lang kung ano dapat ang mabuti dito sa mga bata. Maging magandang ehemplo na lang kayo. Okay, you support the children.
Yes po.
Okay? And insofar as yung financials ninyo, I think we can discuss that na lang separately kasi namamodel eh.
Opo.
Okay, yung mga issues dito.
Okay po.
Okay? So, ma'am, i-coordinate namin, there will be an assessment for you, your children, and kay Sir Wilfredo, and we'll see what would best serve the interest of the children.
Po. Yes po. Willing po. Yes. Yes po.
Sir Wilfredo, schedule po natin yung pagpunta po natin sa CSWDO ha, at para po mas maging malinaw po yung magiging kasunduan po ninyo para po doon sa mga bata.
Yan po. Yes, ma'am.
Mag-usap po kayo bilang mga magulang kung hindi nyo na po kayang mag-usap bilang mag-asawa, bilang mga magulang na lang po doon sa dalawang bata.
Yes, ma'am.
Okay, sir, salamat po. Sige po, ma'am, ha, schedule po namin, samahan
Maraming salamat po.
Thank you, ma'am, ha?
Thank you po.
po namin kay CSWDO. Thank you po.